Hello guys, andito kami sa
Ay, bibili tayo manok. Hi guys.
Eunice, may aso.
Ang daming tao.
May kamatay. May aso?
Pwede pa po. Huwag ka mangala, hindi ka naman kagatin yan. One fourth lang. Pasok po kami.
Ang daming, ang dami namang manok. Magsimula ka sa one. Saan ang one? one, two, three, four. Ah, binibilang pala yan. Pag may mawala isa,
Ay, maninakaw. Eunice, hintayin mo kami. Kanino kuya? Ba't
ah, may aso dyan. Oh, di ba? Ang ganda.
Yeah, no.
Oh, di ba? Ito guys, oh, ang daming manukan.
Bilisan mo. I-voice over mo lang. Tagalog ka labok.
Uy, bawal. Bawal naman yata to i-ano.
Dang!
Ang dami mong man- Uy, as, nasaan yung amo?
Ha?
ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, one hundred. Ang dami. Ilan ba yung lahat? Oh my God. two hundred.
Yung mga saranggola, ayun oh.
Ayun ba yung may-ari, Eunice? Yan ba yung may-ari?
Dang!
Yan.
Dang!
Yung iba, hindi, yung, yung kulay red
Eh,
Daming manok. Ang solid.
ang tatak sa mga number sa pa, sa amon pin.
hindi. Yun ba ang tag-iya?
Oo nga.
Ah, ma, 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 ma na yung tag-iya?
<laughs>
<laughs> Andito po kami sa farm. O, di ba ang daming manok? Ay, walang manok dito. O, nasaan kaya? Daming manok. O, Eunice, yun ba may-ari?
Oo nga, bakit?
Mabait nga yan.
O, yun ba yung pinuntahan nyo doon, kila, doon sa papa mo?
Mm-mm.
Oo, ayun.
Ah, parang simple lang siya.
Mm-mm, talaga.
Ay, bakit ganun siya maglakad?
Milyonaryo.
Ganyan naman talaga yan.
Ah, ganun siya maglakad? Ah, tap ano?
July ninety.
Oh!
Eh, sino ba yung nakaupo doon?
Mga anak niya ang unang anak.
Ha?
Unang anak.
Ah, ilan bang anak niya?
Yung una, dalawa. Ay, di ko alam.
Ah, marami pala siyang anak. Uy, ang dami namang manok.
Tapos kasi.
Uy, sa kanya to lahat? Ha? Ah, hindi pala.
Ano yan, C R? Ha? Tapos?
Bahay?
Ha?
Yan ang C R. Yan ang C R. Abe open. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo C R niya open. Walang, walang Ano ba?
Saan?
Kita.
Paano ba? Ano yun? Pwede pag tumae, wala mang ano.
Sila lang man.
May kambing doon.
Pag tae ka, wala namang ano.
Sabi ni Mama.
Naman.
Sige, nagluto sa niya. Ang ihaw, ang
Eh, paano pag ano?
Pao sa ganito yung C R dito eh. Wala.
Nadi ang ihawan?
<laughs>
Tatakip lang ako ng mukha.
O, di ba?